So, ayaw na lang umakyat kay Pe. Ako, aakyat ako.
Ha? Ah, sige.
Doon daw sa bridge.
Yung vlog mo.
May bridge daw doon.
Oh, baka baka naman
Oh. So, hindi na nakayanan guys ng mga kasamahan ko umakyat sa ano.
Wow.
Eh, tunog. Tuloy lang guys, kahit na bumagsak ako. Bumagsak mo na.
Kahit kabagsak, wag lang masira ang cellphone.
<laughs> Grabe. Grabe. Iniwas yung cellphone. Di bali nga. <laughs> Ayan oh.
Balik bumagsak.
Ah. So guys, nandito na kami ngayon sa ano sa sa Mount Cook. Ayan, si Bunso. Ayan, akyat kami ngayon dito sa Mount Cook, Pinatubo. Ayan, Kajob. Ayan, dito na kami sa Mount Cook, Pinatubo. Ayan, ayan. Ayan, mga first time makakita ng snow yung mga yan. Kulit mo kasi, sinabi ko na nandito ka sa may snow na ano eh. Sabi ko magmahaba siya tapos yung may hoodie.
Magkano ka? Meron pa siyang isa pa.
Okay, sa akitin namin ngayon ang Mount Cook. Ayan. Ngayon ay uh, Matariki Day. Uh, holiday dito sa New Zealand. So, ayan. Uh, seven years na ako dito sa New Zealand pero ngayon lang akong nakaakyat dito sa Mount Cook. For the first time. Marami kaming ano, aakyat.
Mama, hindi mo kabasa yung sapatos na yan. Tignan mo naman. Ano yan? Leather yan.
God.
Sapatos.
Madulas yun.
Hindi.
Ayoko umakyat din, ha? Eh, ba't na tayo naglalakad dito kung kaya
Pero kung kaya
Hindi naman ano. Ayan.
Buntis, ha?
Huwag ka dyan nga dito sa
Diyan ka lang.
Huwag dito, ah!
Ano kasi yan, siksik na yan, kaya madulas eh. Tigas na.
Calvin! Sa ganito, wag dyan.
Kasi may malambot.
Ay, walking eh.
Hmm?
Sino na sila, Calvin?
Oo.
Ayan guys.
Sige mo na ka dyan. Samahan mo.
Samahan mo.
Alam mo naman.
Ikaw ang very supporting.
Pepe, Pepe. Ayan, for the first time nakakita tayo ng Mang Mount Cook. Ayan.
Nakatikim, nakatikim din ng yelo.
Oh, ayan oh.
Picturean niya na lang kung
Ito taon.
Pitong taon, ayan.
Okay, pababa.
Madulas na kasi kaya
Magpaano tayo? Pagulong-gulong pababa.
Hmm, madudulas ka.
Ayan guys, nagkita, nagkita-kita rin. Ayan oh. Oh. Ah, oh. <laughs> Sabi ko pa naman, magpo-post ako ngayon sa Facebook para makita mo. Wala, nandito. Ayan, ayan. Oh, ito, M P L dito. Um,
Siya, M P L mo eh. Kapalit ni mo.
Ayun, siya ba?
Oo, oh, si Walter. Bata po kayo? Siya, siya, siya yung, siya yung ano,
Kita-kita na lang mga vlogger. Yan oh. Yan. Yan. Ayan. Ang bihira, dito lang pala tayo makikita. Picture lang, picture. Isang Yan. Yung mga kasama ko hindi na nakayanan ng uh, ng umakyat sa taas. Uh, pero mas maganda kung aakyatin ko yung taas eh. So, ayun na lang umakyat, Tepe. Ako, aakyat ako.
Ah, sige.
Doon daw sa bridge.
Yung vlog mo.
Sa bridge ka doon. Oh. So, hindi na nakayanan guys ng mga kasamahan kong umakyat sa ano. Hindi na nila kinaya pag-akyat gawa ng madulas kasi yung ano yung yung snow na, matigas na kasi siksik na. Kaya gusto ko mapuntahan yung bridge na sinasabi nila. Dito na rin lang tayo, hindi. Sige. Sige.
Kasi hindi na rin suotin yung snow. So, akyatin natin guys yung ano, dulo nito. Oh. No, di na kaya. Ako marating yung bridge daw eh.
Ha?
Bridge.
Bridge?
Oo.
Pagkakatin bridge.
Ah, andito, andito na rin lang tayo, di. Doon ay. Hindi ko lang alam. Yan. So, continuous natin guys, na akyatin yung ano, Mount Cook.